Mister De La Cruz, yung inyong mga security guard, dalawang buwan na, walang sweldo at hindi po binibigyan tamang sweldo, nilulugian sila ng one hundred ninety-five.
Kung mapapapunta natin sila dito by Monday, kung ano man po yung kailangan nila na kulang na sinasabi nila, rest assured po, ayusin ko po.
Ma'am Marivic, sa Monday, dyan na lang po mag-report sa inyo lahat sa Monday, kasama po kami para magkabayaran na po doon sa kulang.
Yes, Senator. Opo.
Major Gilly San Juan, ang gusto ko Major, kayo dyan sa SOSIA, sumama to represent the security guard as well, kasama kami sa Dole at doon magkabayaran.
Ako kontakin namin sir yung, ano, yung agency na tungkol dyan sa incident na yan, sir.
Very good. Alam niyo po ma'am, kung wala yung mga katulad ninyo nagtitiwala sa amin, wala pong wanted sa radyo. Kaya po meron wanted sa radyo sapagkat meron po mga katulad ninyo na lumalapit sa amin para idaing yung kanilang mga problema. Salamat po.
Well, nandito na nga po tayo para ayusin. Pinaayos ko na yung kwan, baka may kulang pa. Pero makukuha naman nyo naman yung mga dapat na makuha nyo. Gaya ng sinasabi nyo na ilang buwan? Dalawa? Dalawa yata. O yan, nandyan na lahat. Pati yung cash bond pondo nyo. If ma-release namin yon, yung mga magre-resign sa inyo, pipirmahan nyo rin yung resignation nyo rito. Ganun lang yon. Kasi wala na kaming pananagutan sa inyo once na ma-release namin yung mga pinunta nyo kay eh, Senator. Maliwanag ba sa inyo?
Yes po sir, ganito po yun sir. Ah. Ah, kaya po kami nandito dahil po doon sa pangyayari na kami po ay nairi at alam mo po din yun sir. Kaharap naman si Sir Idol, okay po. Kaya po kami nandito dahil sinasamahan kami ng mga staff ni Sir Raffy upang anuhin namin po yung susundin po namin yung utos at sinasabi at desisyon ni Sir Idol Raffy Tulfo na doon na po tayo magkita-kita sa Dulin sa Trece Martires. Upang doon na po tayo magbabayaran po.
Napag-usapan po, napagkasunduan po na yung iba, like yung kanilang holiday pay, ah, overtime pay, iaakyat na rin lang po natin sa DOLE para dun po magkaroon ng settlement.
Okay, so i-release lang po namin po yung nandyan, yung two months na hinahanap nyo, tapos yung cash bond pondo. Then after nun, magpipirma ho kayo sa amin ng kwan, ha? Resignation. Hindi naman po po pwedeng wala kasi po, yun din po ang ano namin na wala na kaming pananagutan sa inyo. Then yung sinasabi ni Madam na i-elevate nyo sa labor, karapatan naman ho natin lahat yan. Bawat isa, di ba po? O, so, nasa sa inyo na po yon. Okay po.
Sir, may concern pa po pala yung mga ah, other ah, S Gs natin in regards naman po dun sa kinaltas daw na five thousand for license po nila.
O ano ang status ng license nyo nangyari?
Wala.
Wala.
Pero teka muna, kayo ba eh? Kasi ang license, di ba, nilalakad ng company? Na-deduct na ba kayo?
Tap, yung ip- kagaya ko sir, tapos na.
Deduct na.
Pero wala pa sa akin license.
Kailan ka pa natapos?
Nung ano pa sir, nung nakaraang taon pa.
Hindi ba nag-abiso na ako sa inyo?
Sir Bezos, kasi sir.
Unang bawas pa lang sa inyo, kailangan may national police na kayo kasi yan ang kailangan natin. Kagaya ngayon, medyo matagal ang lisensya, no, dahil sa national ay sa neuro drug test natin. So kailangan ko lang ang national police, lalo pa yung tapos.
Meron akong National Police na pasa.
Marirelease ang lisensya nyo.
Unang apply ko pa lang.
Expired na yon, iho.
Expired na.
Mm-mm.
Nakaltas na po yun bago niyo sinabi sa akin na expired na yun.
Oo nga, pero expired na yon.
Kailangan ko ulit magpasa ba ulit yan ang kailangan na lang i-refund na lang.
Oo. Sige, walang problema. Schedule natin ang refund nyo.
Andito naman po naman nakalagay lahat yun, naka-breakdown po kung ano po yung makiklaim nila bawat isa sa kanila.
Okay po. Mhm. Mm.
So, sige po, wag na po sila magpirma dito. Parang ano lang po ito, acknowledgement receipt na lang. Yung sinasabi nila na i-elevate nila sa DOLE. Sige, i-ano nyo na lang doon, doon na lang tayo mag-uusap ha. Kasi hindi namin talaga kaya ibigay ngayon. Doon na lang po. Kung magkano sabihin ni DOLE, eh, yun dapat namin ibigay. Hindi yun na ibibigay namin. Okay? Ang pipirmahan nyo na lang dito, parang pinaka-resibo na lang na tinanggap nyo. Yung sobre, mababasa nyo naman dyan, naka-breakdown. Okay na? Hmm, sige, ma'am. Uh, nagpapasalamat din naman po ako kay Honorable Senator uh, Raffy Tulfo. Idol ko naman po talaga si Sir, kahit hindi pa po si Senador. Kaya nga po kung ano man yung nagiging problema, ina-action na naman namin kaagad. Maraming salamat din po sa inyo. Nakarating sa amin yung problema nila na inayos naman po.
Siguradong matutuwa po si Idol Raffy pag naibalita po namin na itong mga S G na to ay nakatanggap na or natanggap na nila yung kanilang mga sahod.
Opo, opo.
Ano po?
Maraming po salamat, Idol.
Again, maraming salamat po, Sir Vic.
Opo, sa inyo.
Mga sir, ngayon na nakuha na po natin yung two months na salary as well as yung Cash bond, pondo, and refund ng S S S. Ano po yung masasabi nyo ngayon, Sir Nawi?
Kami po ma'am, sa mga kasama po at nagpapasalamat din kami ng lubos-lubusan dahil sa tulong po ni Sir Raffy Tulfo na andito po, naisikaso na po yung mga pangangailangan ng sahod namin, nandito, cash bond, pondo at saka refundable sa S S S po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ma'am at lalo-lalo kay Sir Idol Raffy Tulfo po.
Maraming salamat kay Idol Sir Raffy Tulfo. Sana marami pa po kayong matulungan kagaya namin na humingi ng tulong po sa inyo. Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Po, Sir Raffy.
Nakangiti sila nung last time nandito, nakasimangot, malungkot, galit.
Opo.
Ay syempre, sino ba naman ang hindi?
Yes po.
Oh, di ba?
Kung maalala niyo, Idol Raffy, after po ng show, ay binigyan niyo po sila ng pocket money.
Oh.
Opo, at uh, agad...
Para pantawid sa pangailangan niya sa weekend.
Yes po.
Okay.
Opo, at ngayon, Idol Raffy, sinamahan po sila ni Rio, yung ating reporter kanina sa agency nila.
Mm-hmm.
At ma'am, naibigay na po.
Uh, si ma'am at saka si sir. Si ma'am na lang good news kasi siya ang nag-iisang lady,
Ah,
Yes po, Idol.
nag-iisang bulaklak. Madam, magandang hapon.
magandang hapon, sir. Ah, binigay na po, sir, yung sahod namin po, sir.
Ng dalawang buwan.
Okay.
Oh, da- dalawang buwan po at saka yung yung cash advance po at saka yung S S S po.
Pondo cash bond.
Ay, yun ang maganda. Oh, may video pa nga tayo.
Ayan po.
Pati sa S S S, in-update na nila.
Opo, sir.
Oh, dapat lang. Ayun, nagkakabayaran na sila. Ay, okay. Okay, maganda. Doon po sa Dole to, ano?
Sa opisina po ng Jericho po.
Sa opisina po.
Opisina ng Jericho.
Opo, dahil... Yes po, dahil maayos naman po silang nakipag-ugnayan din po sa kasama po yung staff po natin.
Mm-hmm.
Opo.
Eh, may taga-Dole kasama.
Yes po.
Ah, okay, okay.
Opo.
Importante kasi may taga-Dole para ma-supervise yung nangyayaring bayaran.
Yes po. Opo.
Okay, happy naman po kay ma'am.
Yes po, sir.
Kayo, sir.
Yes po, sir po.
Ay, salamat.
Opo.
Okay kayo. Oh, thank you rin. Thank you rin. Tulad sinabi ko na.
Dalawang buwang atrasado kasi yun, Sir Raffy.
Oh, nung last time, eh, dapat kami po magpasalamat sa inyo.
Eh. Yes po.
Kasi kung wala po yung mga katulad nyo nagreklamo, eh wala po kami dito ni Shari. Wala pong wanted sa radyo. Salamat din po. So ulitin, nandito lang po kami. Kung ano pa po mahinaing meron kayo, anytime, basta't kayo. Okay?
Yes, sir. Maraming salamat po, sir.
Saludo po ako sa inyo. Thank you po. Thank you po.
Nagpapasalamat po kami kasi na, nang dahil sa tulong niyo po makakauwi na po kami. Kasi yung anak ko rin po kasi nag ala rin, ala rin po ako kasi opera din po siya sa June eh.
Oh, bakit po? Anong nangyari sa anak nyo?
Yung anak ko kasi may ano dito.
Bing, uh, parang cleft
Yung ano dito.
Oh,
Kaya
palate.
okay.
yung pinoproblema ko din po yung sabi ko yung gagastusin ko sa pang
Eh, paopera natin. Walang problema. Yun, yun lang pala. Di ba sabi ko lang kanina, kung ano pa may tulong, tutulungan natin, paopera natin.
kaya opo sir. Nagpapasalamat po ako sir kasi Makakatulong na rin yung sahod na nakuha ko kahit ano lang po, konting halaga lang po.
Hindi, sir, yung sa anak nyo, cleft
Opo.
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 palate, di ba? Yan.
Opo.
Papaoperahan po natin yan. Ah, saan po bang lugar to?
Nasa Bicol po kasi yan.
Bicol. Sige po.
Uuwi pa po ako ng Bicol.
Sige po. Kukontak tayo ng uh, doktor doon na siya mag-opera. Sigurado natin magaling ang doktor. Lahat naman ng doktor marunong eh. Pero yung maging komportable ka, kakilala mo, mas maganda o sikat doon.
Tsa, opo.
Doon tayo pupunta.
Yung sa ano po ba, yung sa ano kasi, kasi sa gilagid niya, ma-opera pa po kasi yun.
Sige po. Kaya nga po kukonsulta tayo ng ilang taon po yung anak niyo?
Magsi six month po sa June seventeen.
Ah, pedya.
Tapos sabi nung ano doon, doktor doon, bago mag six months, ibabalik daw po sa ano, kailangan ibalik sa hospital po.
Pe- pedya ang kontak natin. Sige po, sige po. Walang problema. Lahat ng problema sabihin niyo pa kung ano pa meron kayong concern, kami bahala.
Apo. Apo, maraming salamat po, Sir Rap, Sir Raffy Tulfo.
Okay? Yes, yes. Yes, ma'am. Thank you. Thank you.
Sige po. Salamat po at ah, magandang hapon po muli.
Thank you.